Magdadalawang taon nang naka-life support ang tatlong taong gulang na babae sa Palawan.
Nagkaroon kasi siya ng spinal cord injury matapos maaksidente sa motor kasama ang kanyang lolo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang aksidente ang muntik nang bumawi sa buhay ng isang batang babae sa Palawan. At ngayon, magdadalawang taon nang naka-life support ang bata. Wala nang masasakit pa para sa isang magulang na tulad ni Judy Ann na makitang nahihirapan ang anak. Ang nag-iisang anak niya kasi na si Audrey na aksidente sa motor noong January twenty twenty-two. Kwento ni Judy Ann, sumama si Audrey na isang taong gulang pa lang noon sa lolo nito na bibili lang sana ng ulam. Nakatayo ang bata sa scooter ng kanyang lolo at hindi pa man sila nakakalayo, biglang nabangga ang kanilang motor ng isa pang motor na nag-overtake.
Si Audrey naman po, uh, dinala ko na kagad sa ospital. Ang pagka-findings kaagad sa kanya, dead on arrival, pero na-revive lang po siya.
Si Audrey ay may spinal cord injury at hanggang ngayon, naka-ventilator pa rin siya para makahinga. Hindi rin siya nakakapagsalita at dinadaan na lang sa iyak ang nararamdaman.
Kahit naman may nagsasabi na itigil na, tama na po ba? Yung parang baka uh, nahihirapan daw yung anak ko. Pero bilang magulang po kasi, hindi mo kaagad, hindi mo maano na i-give up yung anak mo, lalo na po nag-iisa.
Ngayong magpapasko, simple lang daw ang kanyang hiling.
Hiling ko po na sana gumaling si Audrey o kaya mas mapatignan po namin siya sa specialista po sa spine kung may kayang magpahiram ng ventilator uh, para kahit pa paano mauwi po namin si Audrey sa bahay. <clears throat> O kaya financial, kahit ano pong kaya niyong itulong, uh, pasasalamatan po namin ng malaki para po sa anak namin.
Sa mga nais tulungan si Audrey, maaari niyo pong ipadala sa mga detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.